Yun, magandang umaga po mga kalayas. Andito na po sila kuya, sisimulan na pong baklasin aring bubong po nating coffee area. Sabi po ni kuya, itong kusina po natin, ipagpapahuli na po ito kasi may mga wire po sa loob, baka daw po mabasa kapag nag-ulanan. Baklas na po. Kaya bali ito, mas mataas yung poste dito sa original na poste.
Opo, sir.
Tapos ang gagawin dito, parang pinaka-streamline na. Isang diretso na.
Inano ko ito, dinadesinan ko na po ako na po ba?
Oo. Ito daw po ay streamline na hanggang din sa dulo. Kasi yung pong poste dito po itatayo. Isang diretso na. Ilang taon ka na ba kayo nagagawa ng ganyan?
8 taon po.
8 years na. Tagal-tagal na rin. Marami-rami na rin naipon.
Sa utang.
Ako marami nang naipong ginto eh. Gintong alaala. Puro memories na lang. Marupok na rin ating sunshade. Itong anahaw na ito. Ano nga tawag ito? Pawid. Galing pa ito sa Calauag.
Maganda nga rin lagay yung bubong kasi umahon na.
Ang misis ko taga Tagkawayan ay.
Oo.
Madaling maggiba. Kumbaga sa mekaniko, madaling magkalas.
Eh, wag po.
Ayaw magbalik. Oh, dito, dito. Dini na lang sa medyo malayo para baka makapako. Tanggalin lang po natin na rin mga accessories natin din eh. Para hindi na sagabal. Init lang natin. Mainit-init pa. O kuya oh, tinapay, saka tubig. Are oh. Ang gagawin pa natin mamaya, sabay na tayo kakain. Magta-tricycle tayo. Ito na po mga kalayas. Nalagyan na po nila ng poste. Nakaporma na po yan. So bali ang ginawa po nila kuya, ito pong poste nung dati nating nakalagay po dito na may bubong, siya po yung nilagay dito. Sabi ni kuya puputulan pa daw po yan. At meron daw naman yung buladas, papantay po yan dito sa original na taas po nitong ating kusina dito. So dito lang po nabago yung kanilang poste kasi yung poste po natin, yung isa po na yan. So instead na dun po ilagay, dito na lang po sa gitna. Ari pala po ay yung kanilang level hose. Wala po kasi tayong jubos o tina.
Kulang. Kulang.
Nilagyan po ng toyo.
Wala yung tabo. Wala tayong tabo, ano. Bumaba.
Pwede naman siguro dyan sa pitsil. Ito na lang kuya, yung pitsil.
Ay, mahalaga ito.
Okay lang, hugasan ko na lang. Hugasan ko na lang. Ayan, bali toyo po yung ilalagay. Ito yung kanilang DIY.
Ay, pareho na.
Mga kalayas, bali siya po isang diretso na oh.
Mukha po siyang mataas pero papatak din po yan na hanggang dito kasi paislant po yan eh. Yan po yung magiging bagong mukha po ng ating kusina. Halos pinalampas na po dito sa fish pond yung pinakambubong niya. Kasi meron po siyang buladas. Tapos ginawa po nila para mas matibay po, nilagyan na lang po nila ng alambre. Nilagyan po ng kawad itong mga kantuhan po. Kung ang ilagay yung kulay itim na tali, yung ganitong tali, parang ito yung mga ginagamit nila kuya, tumatagal talaga to eh. Yung ganitong tali.
Ay, oo.
Kung lagyan ng ganyan,
Pwede ito, pero mas matibay yung kawad.
may kawad, tapos pwede naman yung suportahan na lang din oh, pag nalagyan na ng bubong. Madudukot naman. Okay. Sama po ng panahon ngayon. Ano, sobrang lakas po ng hangin. Yung mga bubong po nung nandito sa coffee area, dito na lang po muna nilagay oh. Baka mayroon pa tayong mapakinabangan dyan. Tiklopin ko na lang muna to. Ito po yung front nitong ating kusina. Tapos meron na po siyang frame. Sa gitna pa lang po mayroong isang kawayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo. At alas 11 pa lang po mga kalayas, supposed to be dito po ako magluluto ng pagkain po nila. Kaya lang, ang hirap pong kumilos ngayon dito, gawa ng sobrang lakas po ba ng hangin. Tsaka yung mga gamit po natin, yung mga condiments natin ay mga nasa ilalim. Mahirap pong kumilos, kaya ang gagawin ko na lang po, pupunta na lang po kami sa karinderya at doon po kami kakain. Pili na. Ano ba sa inyo? Sige. Ay no, sisig ko. Sarap yan. Tigisa kayo. Bawal sa'yo ang mamantika.
Tika pare, bawal sa'yo.
Gulay. Yan, langka. Ito daw po ate. Tsaka sa'yo, Kuya Marvin, sisig. O sige, tsaka daw po sisig. Sabay ganun din. Oh, Mario. Busog na mga kalayas. Dito na po ulit kami. Pahinga naman po muna.
Binabakbak na po nila tong kawayan. Kuya, bakit sobrang talim naman nitong lagari nyo?
Ay, inasa ko yan, sir. Bagong hasa.
Ano ba yung ganito? Pinapahasa siya ng yung panglagari talaga. Iba daw yung ngipin ng panglagari eh.
Kikil lang po yan, sir. Nabili lang kami ng kikil.
Kikil ang ginagamit mo.
Oo. Kikil lang ginagamit.
Gusto ko yung ganito eh. Kasi yung lagari ko dyan, kahit kakabagong pahasa ko pa lang, parang naiipit eh.
Ah, baka na wala lang yun, sir. Buka yung kiing.
Kulang siya sa kiing, sa buka.
Oo, yung kiing. Oo, kung bagong hasa siya, tapos kung naipit naman siya, kulang siya sa buka yung kiing.
Ah, okay. Pansin ko parang ang bilis yung magputol eh. Samantalang ako hirap na hirap magputol. Oh, ayan, papakita natin mga kalayas oh. Ayan oh. Pansin nyo mga kalayas. Oh, napakabilis. Samantalang nung puputol ako ng kawayan, hirap na hirap ho ako. Mabilis. Bigla ko lang naalala mga kalayas. Itong corner na to. Naalala nyo po nung i-share ko lang no, para po dun sa mga newly discovered yung channel po natin, yung Layas Vlog. Sino po pala sa inyo dito yung mula nung nagsimula tayo hanggang ngayon ay nandito pa rin sa channel natin? Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Time na wala pa po tayong kubo, dito pa lang po tayo nagluto nun. Balikan nyo na lang po yung nagluto po tayo ng chow pan. Nagprito ako ng saging dyan. Na yung time na yon mga kalayas, sabi ko iba-vlog ko to kasi darating yung time na magkakaroon tayo dito ng kubo, magkakaroon tayo ng kusina. Nakakatuwa lang mga kalayas kasi napakaraming nangyari po dito sa kubo natin at marami rin po yung naka-appreciate po ng mga ginagawa po natin dito. Maraming natuwa, maraming nagagandahan dun sa ginawa natin. Tapos imagine mga kalayas, no, marami rin tayo dito mga second hand na ginamit. Namumulot pa nga po tayo ng mga gamit po sa basurahan, which is talaga namang napakinabangan po natin, no. At so ngayon punta po tayo dito. Konting balik tanaw lang po dito sa ginawa po natin dito. Tapos ito po, yung time na nanggagawa po kami dito ni JM, sobrang putik, tas sobrang lalim po nito. Laban na po din eh, kahit napakaputik, ayan po, oh, no. Parang tubog po ng kalabaw.
Magsalang lang po muna ako ng kape. Ang kapeng barako. Pang merienda po namin. Tara kuya, kakape na oh. Are ang coffee mate. Asukal. So, kayo na magtimpla ng asukal. Hindi ka mamaya, sobrang tamis. Ikaw, Marvin. Oh. Ayan, are, ang coffee mate.
Oh, magasa.
Asukal. Hindi, wala pang asukal yan. Ha?
Pipilit ko siya.
Oh, gusto mo ba? Magdala ka oh.
Oo.
Nagkakape ba kayo lagi?
Hindi.
Ha? Magdala kayo sa plastic, bibigyan ko kayong kalahati.
Kakape tayo.
Oh. Ay, oh, may pandesal pa din oh. Dala mo ako. Mabilis din po maggawa. Yari na ari bukas, Kuya Roland.
Tapos na po.
Meron na siyang yung pinakang frame. Buo na po yung kanyang frame. Tapos dito mga kalayas, malaman natin pag natapos to, magpalagay pa ako dito ng patungan. Depende po sa gagawa. Kung medyo maaga pa po at may time po sila, ipagawa po natin. Kape po mga kalayas. Ubusin nyo na yung tinapay. Okay na ako.
Presko.
Presko ang hangin oh.
Tahimik pa.
Masarap lang talaga siyang tambayan.
May natataro pang tilapia kaya kalalaki na oh.
Oo. Yang tilapia niyan, yan ay native. Hindi yan yung lumalaki sobrang laki.
Gaya lang talaga siya.
Yan, sila po ay pauwi na. Ako na may uuwi na rin. Are oh. 3,000, bali 10,000 na no. Tsaka yung kahapon. Magdala kayo ng coffee mate oh. Ilagay mo kayo din sa plastic. Hindi ko naman mauubos yun. Ang dami nun. Hindi na naman ay bibihiraan nagkakape.
Bigay yan ay.
Sige lang. Yan ay bigay din sa akin. Ah, seryoso. Hala, wag na mahiya. At, ayan, yung nasa plastic. Ayan, tinapay oh. Dalhin niyo na rin yung tinapay. Hindi ko naman to kayang ubusin eh. Bibili na lang uli kapag ka...
Mahilig lang din kayo magkape yata ay.
Iyo.
Yan oh. Are pa. Marami yata kayo doon nag...
Ba, dami na niya, sir.
Yan.
Oh, okay yan.
Sir, sir.
Are oh, dami pang are oh.
Sound check.
Salamat sa inyo ha. Pauwi na rin po ako. Ito na po yung kapag nandito po tayo sa taas ng kubo. Ganda oh. Abangan nyo na lang po yung mga susunod na update dito sa ating pinapagawang bubong. Tapos ito pala mga kalayas. Sabi ni kuya, okay lang daw kahit nandito lang tong bubong na to para suporta din po pinakang kisame na po natin. Yan, papatayin ko lang po itong ating breaker para safe. So yun lang mga kalayas. Abang-abang lang po. Basta itong mga pinapagawa po natin, dahil po sa suporta nyo sa akin, dahil sa hindi nyo po pag-skip ng mga ads yung lumalabas po dun sa videos, kaya napakalaking tulong po. Pa-share na lang din po sa mga kaibigan nyo na hindi pa po nare-reach out yung ating munting channel, yung Layas Vlog. Yun lang. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out. Bye.